Hi guys! Ayan. Panibagong vlog. Ayan. <laughs> So guys, <laughs> habang natutulog yung asawa ko, <laughs> ako ay hindi makatulog. Kaya, eto muna, tamang gawa ng video. So, bago ang lahat, mula nung ako'y nag-share ng experience ko dito sa TikTok, no, sa YouTube. So far, syempre may mga negative, may mga positive, may mga okay naman ang comment nila. At sa mga nagtiwala, syempre, masasabi ko na masaya na sila ngayon dahil syempre, gaya ng gusto nilang mangyari, makawala sa kasal at syempre <laughs> ay makasal, o di ba, sa taong mahal nila. So guys, ito, papakita ko sa inyo na ito ay sobrang legit. Ayan, nasa sayo na lang kung maniniwala ka o mag-go ka. Kasi sa sobra naman na yung gustong-gusto talaga, no? Yung gustong-gusto talaga ay nagtiwala sila at nakatapos na sila ngayon. Papakita ko lang sa inyo. Last year lang ako nag-share nung natapos na lahat-lahat talaga yung documents ko. I mean, natapos hanggang kasal bago ako nag-share. Okay? So, kasi ayoko yung mag-share ako tapos hindi naman pala, kumbaga, hindi tayo matatapos, 'di ba? Kumbaga, parang sa una lang. So, yung sa akin, bago ako nag-share, natapos talaga mula sa divorce, tapos sa PSA, na-annotate yung marriage certificate ko, tapos, ano pa ba? Sumunod ay yung passport ko, sumunod yung, yun nga, yung permission to marry dito sa Singapore, ROM, sa ICA, tapos ano pa ba? Report of marriage, ayan. So, lahat ay masabi ko na legit yung documents, legit talaga yung divorce. Okay, Muslim divorce. Tama nga naman kasi, divorce lang naman kasi sinabi ko doon, Muslim divorce, kasi wala pa naman talagang divorce sa mga Christian. Okay, so guys, Ito yung aming group chat. Ayan, mga group chat namin. Ayan. So, lahat ng nandito, yun lang yung mga nakapag-file. Walang mga outsider. Okay, walang outsider dito. So, ipapakita ko lang sa inyo. Kasi, syempre, hindi, para sa akin naman, maniwala kayo, hindi, wala namang mawawala sa akin, di ba? Ako naman, tutulong lang naman. So, ipakikita ko sa inyo yung, marami na dito mga natapos. Ay, ipapakita ko lang sa inyo ay yung sino na yung kinasal. Ayan. So, yun yung ipapakita ko sa inyo. Sobrang, syempre, sobrang saya. Di ba? Sobrang saya. Ayun kasi mga photo. So, yung unang kinasal dito, pa-flash ko lang, no? Pa-flash ko lang. <laughs> Pa-flash ko lang. O, ayan. Ayan, sila yung unang kinasal sa group na yan. Okay. So, hindi, <laughs> sorry, hindi ako nakapaghingi ng permiso. <laughs> Pero, ayan po yung mga kinasal. Okay. So, last year sila kinasal. Hindi ko na matandaan kung anong month. Pero mga mukhang August, September, mga ganon. So, sumunod na kinasal, syempre, nandito sa Singapore. Ayan. Oh, di ba? Legit yan. Mula sa permission to marry, syempre, tinulungan ko sila. Change ng apelyido sa passport. Kasi, syempre, kailangan tapusin yung, ano, palitan yung kanilang apelyido. No, gaya ko. Kasi, pag hindi pinalitan na nag-back sa ano ba to? Sa single, ang magagamit nila dyan, yung apelyido ng ex nila, di ba? So, yun ang mag-a-appear sa kanilang marriage certificate. Kapangit naman, o, di ba? So, dapat talaga palitan yung passport. Papalitan yung passport, tapos, ay, papalitan yung apelyido. Dapat yung single, yung apelyido ng tatay. <laughs> Ng tatay. So, ayan, natulungan ko sila hanggang sa pag-change ng passport. Hanggang sa ROM, hanggang sa long-term visit pass. Ayan, at ayun, si Ate Nor naman, kinasal siya nung November. Tapos, ito yung huli. Hindi pa naman siya huli. Ito yung pangatlo. Ayan, ang ganda niya, di ba? Ayan, so, Legit, di ba? <laughs> So, guys, ayan. Sobrang masaya ako para sa kanila. Kung ano yung saya na naranasan ko, syempre, nakamit din nila. Dahil sa kanilang lubos na pagtitiwala, no? Pagtitiwala at syempre, ginusto nila yun. At yun lang, guys. O, diba? Sobrang saya. So, yun lang guys ang masasabi ko. Kung gusto nyo rin, why not? Tutulungan ko kayo. At saka, syempre, hindi lang naman din sa divorce ako tumutulong. Pati yung sa mga iba na yung sa may permission to marry. Ayan. So, meron din po yung meron kaibigan na unsuccessful sila sa permission to marry. Pero, syempre, walang imposible pag ginawa mo yung best mo. <laughs> Kung ginawa mo best mo. So, ngayon, kasal na din sila. Di ba? Saya-saya. So, yun lang guys. Pag gusto ninyo na mag-file ng divorce, message nyo lang ako. Yun lang naman. May message nyo ako. Mag-comment kayo dyan. Then yung WhatsApp number ko ay, pagka nasa ibang bansa kayo, dito sa Singapore, ang code number ay +65 9755 339. Okay, yan lang yung aking WhatsApp. Pwede kayong mag-message sa akin. And then, kung gusto ninyong humingi ng tulong. So, yun. Next, marami pang pag once na natapos yung kanilang documents, marriage certificate na lang yung kanilang hinahantay. Susunod ay kasal na syempre. So, yun lang guys. Syempre, kapag ka nag-file kayo dito ay hanggang huli. Hanggang huli, hanggang makasal kayo. As long na kaya kong tumulong, mag-advise, basta as long na alam ko yung hihingi ninyo na tulong sa akin, kung ano ba dapat gawin, ganun, kung ano ba yung next, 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 ayan. So, kayang-kaya kong, basta kaya kong tumulong. Magbigay ng advice, kung ano ba, yun, nandito lang ako. So, yun lang guys. So, sa mga nagtatanong din pala ng mga, yung ano ba tawag dito, yung report of marriage. Nag-report of marriage kami nung July 2023. So, sabi sa embassy, 4 to 6 months daw bago ma-posted. So, maybe this week, makakakuha na yung aking kaibigan. Ayan, nagpapakuha ako. <laughs> So, Ayun, papakita ko rin sa inyo guys once na nakakuha ng report of marriage. Bali, July, August, September, October, November, December, January. January, 6 months na. So, siguro meron na yon. Okay? So, yun lang guys. Bye!